Yo, check mga kaulo, magandang gabi po sa inyong lahat. Wala nang paligoy-ligoy pa. Luzon, Visayas, Mindanao, mga kaulo. Isang nakakabwisit at isa na namang balita na talagang paniguradong mapapakamot ka sa ulo at talagang manggigigil ka. Okay? Without further ado mga kaulo, simulan natin to. Miyembro na naman ng isang L G B T community ang trending ngayon mga kaulo. Isang nagngangalang Judebacalso na miyembro ng L G B T community ang nanggagalaiti raw dahil tinawag ng isang waiter na sir. Okay? Yan po ang pag-uusapan natin mga kaulo. Pero disclaimer, before anything else, gusto ko lang i-clear na marami akong kaibigan na miyembro ng L G B T community. Ha? Hindi ako against sa inyong lahat kung ano man ang ginagawa ninyo. Against ako dito sa mga taong ganito na sobrang abusado, feeling entitled at feeling kala mo kung sino na umasta sa publiko. Okay? Simulan natin to. Yung mga kaulo, isang waiter nga po ang na tumawag sa isang, uh, miyembro ng L G B T o let's say gay. Tinawag siyang sir nito at nagalit. No? Ikinagalit nitong, uh, Judebacalso ang pangalan na hindi ko alam kung saan galing to o kung sino to. Ito po ay nangyari di umano sa Cebu at ito raw ay isang, uh, writer or kolumnista. I don't know mga kaulo kasi wala naman akong idea kung sino tong Judebacalso na to. No? Basta ang alam ko, isa siyang gay o miyembro ng L G B T community. Okay? So ikinagalit ito nitong malditang, uh, baklita na to, no? Na tinawag siyang sir. Alam mo, ha, ito ha, sana makarating to kay Judebacalso, no? Kung tinawag ka ng sir nung waiter, eh walang masama doon, no? Una sa lahat, biologically, ikaw ay mukhang lalaki talaga. At alam mo sa sarili mo na ikaw ay lalaki. Nagpakatotoo yung waiter dahil tinawag ka niya, in fact, ginalang ka pa niya sa pagtawag na sir. And dapat nga maging proud ka pa noon at wala namang ginawang masama, inaddress ka ng tama nung waiter. Okay? Correct me if I'm wrong mga kaulo ha, pero kung sakaling ikaw ay talagang transgender na at talagang babaeng babae na ang suot mo, no? At talagang ang itsura mo ay babaeng babae na, kung tinawag kang sir kunwari ng waiter, let's say ganun yung nangyaring storya, no? Meron ka pa sigurong karapatan, mga zero point one percent, no? Pero kung sakaling tinawag ka ng sir at ikaw ay babaeng babae, alam niyang ikaw naman ay transgender, huwag kayong magalit, no? Huwag kayong magalit. Pwede niyong i-raise yung concern o sabihin, no? Dahil alam naman nila kung ano talaga kayo. Unang-una sa mga pag-iisip ninyo, alam ninyo na kayo ay biologically lalaki. Okay? Tapos eto pa, Pinatayo ng dalawang oras etong pobreng waiter netong entitled na baklita na to, na talaga namang mukhang lalaki, mukhang butanding, na talagang napakalaki. Eh talaga namang sinong tao yung uh, matutuwa? At itong pobreng waiter ay hindi makaporma dahil alam nila na itong si Bacalso na baklita ay kaibigan nung owner nung shop o nung restaurant na pinuntahan neto ni Baklita. Natural, matatakot yung pobreng waiter, iniingatan yung kanyang trabaho. Pero kung ako ang waiter nun, ay subukan mo akong sabihin ng ganon or patayuin mo, isa lang sagot ko sa'yo. Magre-resign ako o anong gusto mo ngayon? 'Di ba? Sa tingin mo, kakayanin mo akong sabihan ng ganyan kung natawag kitang sir, which is my duties and responsibility na ikaw ay respeto dahil alam kong lalaki ka, even though damit babae ka, naka-makeup ka, because I know the fact that you are a gay, no? And you are a member of L G B T community. Wala akong nakikitang mali doon. Ngayon, kung sa sarili mo, nagtampo ka or medyo nairita ka, eh hindi kasalanan ng waiter yon. Medyo gastusan mo pa yung sarili mo para maging babae ka tignan. Mga inom ka ng mga no, isang sakong mga tabletas, no, mga ganon. Para malaman mo yung magiging changes mo. Kasi yung ginawa mo sa waiter is napaka-unprofessional nun. Two hours mong pinatayo. At eto pa, dahil dito kay ano no, uh, may, naka, may isang membro ng L G B T community na si John Calderon na nakita niya itong pangyayari na nagdidiskusyonan itong um, si Baklita, si Bacalso at yung waiter. So nilapitan niya, tinanong niya kung anong nangyayari. At sabi nito ni Bacalso, ni Baklitang uh, Maldita, is parang why don't you ask him or ask him? Tanungin daw, um, kumbaga, tanungin yung waiter kung ano yung nangyari. So, ito na ngayon ang nangyari mga kaulo. After matanong ni Calderon, eh, inalam niya dito sa waiter at dinala niya sa office at doon na nga po humagulgol yung tao at nagpanic attack dahil nga iniisip niya na siya ay nagkamali, which is hindi niya dapat isipin na nagkamali siya kasi ginawa naman niya yung tama bilang serbidoro, no, or waiter. 'Di ba? Ito lang si Judebacalso ang talagang feeling entitled at talagang akala mo kung sino. Hindi ka nga kilala ng madla eh. Diyos ko po naman, hindi ka kilala ng tao. Hindi ka naman celebrity. Feeling celebrity ka lang, feeling entitled, feeling upper hand ka. Yan ang sinasabi ko palagi. Huwag tayong mga feeling upper hand sa labas. No? Hindi porket kolumnista tayo, meron tayong column sa dyaryo, meron tayong uh, parte sa media or sa kung saan pa, hindi yun reason para mangganon kayo ng mga tao. 'Di ba? Konting isip, konting gamit ng mga utak, alam ko meron kayo niyan. Eh, kung wala, bili kayo sa palengke, maraming tinitindang utak doon, baka gumana sa inyo. 'Di ba? O ano naman sasabihin ng L G B T community? O, di ba? Anong sabi ni John Calderon? Sinabihan ka ngayon, itong si Baklang Maldita. Sinabihan siya na ginagawa mo yan. Tatagalugin ko na lang mga kaulo para mas maintindihan nyo. So ginawa mo yan sa waiter para maging isang influencer sa hanay natin na L G B T community. Uh, parang yan ba yung paraan mo para makilala tayo sa ganyang klaseng maliit na pagkakamali? Ini-impluwensyahan mo yung mga tao, nagre-represent ka ng L G B T community, yung hanay natin is napapahiya. Which is tama naman si John Calderon doon sa sinabi niya. No, talagang big check na kulay pink, tamang-tama yung sinabi niya. 'Di ba? Kasi lahat ng hanay ng L G B T community, panigurado, aalma rito. Dahil lang sa natawag ka na sir. Ako mga kaulo, ha? Manager ako ng restaurant. Kapag merong pumasok na guest at alam kong miyembro ng L G B T community at alam ko ang appearance, eh, alam mo naman, hindi naman tayo mga bata pa. Tinatawag kong sir as a sign of respect. No? Sign of respect. Dahil alam mo naman sa totoo kung ano sila eh. 'Di ba? Mas nakaka-offend pa nga lalo kung base lalaki, nakapolo, tawagin mong ma'am. Hindi ba? Pero kung transgender ka, transgender woman, no? Nakita ko, meron ng changes sa body parts, sa makeup, sa buhok, and talagang babaeng babae na, no? Tawag ko ma'am. Pero kung ikaw naman lalaking lalaki, baka may bakas ka pa ng bigote ng ahit, tapos magagalit ka ron sa waiter, eh meron ng problema sa'yo. Patingin ka na para masolusyonan na yan. 'Di ba? Natatakot yung waiter eh. Kasi alam na kaibigan mo yung may-ari. Pero gaya nga ng sabi ko, kung ako yung waiter na nandun or ako yung bisor, tapos sabihan mo ako ng ganun, tumayo, nagalit ka, na tinawag kitang sir, as a sign of respect, eh magre-resign ako, sabihin ko sa harap mo, o anong gusto mo mangyari ngayon? 'Di ba? Ganun lang kasimple. Ewan ko lang. Sa dami kong, nako, ewan, 'di ba? Hirap sa inyo, namimili rin kayo ng kinakaya nyo. Ganun lang kasimple ang sagot doon. Kaya L G B T community, kastiguhin yan yung mga nasa hanay nyo na ganyan. Walang puwang yung ganyang mga tao sa lipunan. Binibigyan nyo ng takot yung mga taong nagtatrabaho para sa pamilya. Dahil lang sa hindi nyo nagustuhan ng sinabi, pwede na kayong umasta ng ganyan. Hindi nyo hawak yung buhay ng tao, hindi kayo ang nagpapasahod sa tao, hindi kayo ang nagpapakain sa pamilya niyan, di ba? Hindi lahat ng tao kaya nyo sa labas. Pasalamat kayo. Yung pobreng waiter, mabait.
'Di ba? Eh kung medyo ano yan, loko, oh, eh di baka may nangyari pang hindi maganda. Gaya ng sabi ko, di ba? Kung ako yung waiter, ay, di ba? So yun lang mga kaulo. Maraming salamat po and I hope tong L G B T community eh, bigyan nyo to ng leksyon at turuan nyo. Baka kulang to sa sustansya at sa patnubay. Maraming salamat po. It's your boy Elmo. God bless us all. Peace. I'm out.